LIZA Soberano emosyonal na ibinahagi ang kanyang masayang pagbubuntis. Hindi napigilan ni LIZA Soberano ang maging emosyonal habang ibinabahagi ang kanyang masayang pagbubuntis. Ayon sa aktres, ito ang isa sa pinakamalaking biyayang natanggap niya sa kanyang buhay. Inamin niyang noong una ay may takot siya, pero mas nangibabaw ang kanyang saya at pananabik. Ibinahagi rin niya kung paano siya inaalagaan ni Enrique Gil sa bawat yugto ng kanyang pagbubuntis. Labis siyang nagpapasalamat sa suporta ng kanyang pamilya at mga kaibigan. Maraming fans ang natuwa sa kanyang pagbabahagi at nagpaabot ng pagbati. Ayon kay Liza, bawat araw ay isang panibagong karanasan na puno ng pagmamahal. Sinabi rin niyang excited na siyang makita at mahawakan ang kanilang anak. Pinangako niyang ipaparamdam niya rito ang walang katulad na pagmamahal ng isang ina. Patuloy na inaabangan ng publiko ang kanyang journey bilang soon-to-be mom. And this are chika for today, mga ka-showbiz, sana nag-enjoy kayo. Don't forget to like, share, subscribe and click the notification bell for more updates.